Guys, overtime tayo ngayon. Time check, alas 5 na, 5:10 PM. Pinag-overtime nila tayo ngayon kasi may mga PDI na ipapagawa o pre-delivery inspection. And hindi ko pa natapos tong pending ko dito. Ayan. Pull down siya ng ceiling, tapos palit siya ng sunroof. Ito. Ayan. 64. Ayan yung parts. Kaya lang bukas ko na itutuloy yan kasi may PDI tayo ngayon. Kukunin ko muna yung susi nito. Dun sa key vault namin. So ayan. Kunin ko muna. Medyo maraming trabaho ngayon kasi pag winter maraming kumukuha ng ano eh, sasakyan nila na truck. Ayan guys. Yan. Kunin ko muna yung ano, yung susi sa key vault natin. So dadaan ako dito sa car wash area namin. Yan. Whew, malapit na tayo mag 2 years dito sa Canada. Yan. Kunin ko muna. Pasok muna tayo dito. Dito yung mga Corvette nakalagay. Yan. Parada lang sila dyan. Nag-hibernate pa sila habang wala pang winter. Yung mga supercar na yan, yung isa dyan almost $200,000 yung presyo. So ito yung key vault natin. And guys, nakuha ko na yung dalawang susi. 2 unit lang. Maximum na natin yung hanggang alas 7 siguro ngayon. Ayan. Check tayo dyan. Mga Corvette. Ay, ito yung mga brand new, yung PDI. Eh, pre-delivery inspection. So, install natin yung mga accessories, yung mga add-ons o yung mga pinadagdag ng customer sa kanilang mga sasakyan. So, ito pala yung dealership namin, yung Crosstown, dito sa Sudbury, Crosstown Chevrolet. Pero hawak din nila ang GMC, Buick, Cadillac, at saka mga Corvette. Yan. Maluwang tong parking namin. Yan, hanggang dun. Mga ano siguro to, 2 hektarya lahat. Mga ganun, more or less. And guys, hanapin natin tong sasakyan na to. Pipili lang tayo dito ng gagawin natin.
Yan, so chinek ko muna kung ano yung nauna sa system at kukunin, hanapin natin tong isang to. So overtime to guys, yung gagawin natin ngayon. Kasi alas 5 na pasado. So i-hit lang natin tong alarm niya para mahanap natin yan. So meron na ding ano to may alarm, may auto start na rin dito. Kasi yung nga pag winter, di ba, pinapainit muna nila yung mga sasakyan nila. So yun guys, nahanap ko na. Dito siya. Naka-start na rin siya kahit di pa ako pumapasok. Kasi nga meron silang auto start ito. Auto start. Yan, pindutin mo lang ng dalawang beses. Pero dapat nakalock siya. Yan. Para kapag gusto mong painitin o start yung sasakyan, lalo pag winter, eh, aandar na siya kahit di ka nalalabas. So, magandang feature din yun. Yan. So, Colorado yung gagawin natin. Chevrolet Colorado. Tara, pasok tayo. So, dito, mapapansin nyo guys, puro truck. Ang daming truck dito sa mga stock nila. Ayan, start natin. Kasi dito sa napuntahan kong lugar dito sa Canada, ang industry nila dito ay more on mining. Kaya naman yung mga tao dito, eh, oops, kailangan natin mag-seatbelt muna. Mahilig sa truck. Tsaka yung winter kasi dito, medyo extreme. Hindi tulad sa mga bandang Toronto, ganon, Vancouver, na hindi masyadong matindi yung winter dito kasi halos matabunan yung buong truck. Yan, so puro truck yung mga yan, yung nakahilera dyan sa likod natin. Yan. Tapos dito naman banda yung mga mini SUV. Pero dito sa kabila, yan, puro truck. Yan guys. So ibaba ko muna to kasi bawal mag-drive. Ayan guys, so binaba ko muna kasi bawal mag-drive habang nagse-cellphone or bawal mag-cellphone habang nagda-drive. Ayan, baba natin tong drivers and ano, ito. Tapos drive natin to sa ating bay para magawa natin yung PDI. Ang ginagawa lang naman namin sa PDI, chine-check namin yung battery condition, tapos install yung mga plate holder, saka yung mga additional accessories kung meron mang pinapadagdag yung customer natin.
Madalas din sa mga sasakyan dito sa Canada guys ay masasabi ko na 99.9% ay mga automatic na. Madalang dito yung gumagamit ng manual talaga. Kasi mula na nandito ako sa loob ng 2 years. Dalawa pa lang, isa o dalawa pa lang yung na-drive ko na manual. Puro automatic yan. Mga ano nila. Yan, check tayo ng mga lights, mga horn, lahat ng ilaw. Tapos check natin yung dash kung may check engine. And then i-check natin yung mga fluid at lahat. Tire pressure. Iangat din natin yung sasakyan mamaya. I-check natin yung battery. So yun yung mga ginagawa sa PDI. I-check lahat at saka ito i-retorque yung mga gulong ng sasakyan.